Hello guys! Welcome back sa ating Anime Tagalog Talakayan, and here we go! Nandito na tayo sa ating full review ng Boruto two Blue Vortex Chapter nineteen. Huwag na nga natin patagalin at umpisahan na agad natin. Bali nga ang first panel para sa chapter na ito, dito nga pinapakita ang isang flashback nila Araya at Shinki. Isang nakaraan na nagpapakita na kung papaano nga daw nila nilikha ang isang sandata na may kakayanang makapagmanipula ng Iron Sand ni Shinki. So bali pala ang nangyari, nilagyan ni Shinki ng chakra niya yung sandata ni Araya, at yung sandata na yan na may chakra na ni Shinki, pag kinumbine daw ni Araya yung kanyang wind release sword technique, sa gayong paraan ay magagawa na nga daw ni Araya na manipulahin ang Iron Sand tulad nga daw ng ginagawa ni Shinki. So ganun lang pala kadali yon mga pare koy. Kinumbine nila yung chakra ni Shinki doon sa wind release sword technique ni Araya. Kaya nagagawa din ni Araya na kontrahin yung Iron Sand ni Shinki. So ganun nga dito pinapakita kung paano nila nalikha ang sandata na may kakayanang makapalag sa Iron Sand ni Shinki. Kaya nga sa bagay din yan, eh dito nga sinabi ni Araya na kung ayos nga lang ba daw talaga ito kay Shinki. Lalo't sa pamamagitan nga daw ng abilidad na to, eh maaari na nga daw matalo si Shinki laban sa kanya sa isang duelo. Pero sa kabilang banda, nasagot naman sa kanya ni Shinki na hindi nga ba daw naisip ni Araya na magandang combination ito sa kanila. At kaya sa bagay din yan, eh dyan nga ginanahan itong si Araya mga sir. Pero dagdag naman dito ni Shinki na kaya naman pala ginawa nila ang bagay na yon, eh para nga daw na mas mapalakas pa ang kanilang mga kapangyarihan at magawa niya maprotektahan ang kanyang ama na si Gaara. Na napansin naman dito ni Araya na hindi nga daw naglalabas ng dalawang salita itong si Shinki nang hindi na may mention ang pangalan ng kanyang ama na si Gaara. Nasagot naman sa kanya ni Shinki na ano naman daw ang mali doon. Kaya sa bagay din yan, eh dyan na nga idinagdag ni Araya na kung ginagawa naman daw ni Shinki yun sa kanyang ama, eh sa kabilang banda eh magawa din naman daw sana yon ni Shinki kay Yodo. Na siya namang ibinalik dito ni Shinki na ganun nga din daw pala itong si Araya na tuwing magsasalita nga daw ito eh laging na may mention si Yodo. So ayun nga yung kaunting flashback dito kay Shinki at Araya na kung paano nila nalikha ang isang sandata at kung bakit nila nilikha ang bagay na ito. Ngayon matapos nga ang mga bagay na yan na ipinakita, eh ang kasunod naman na panel dito guys ay bumalik na nga sa current time na ito ngang si Araya ay inislash na nga ang mga Iron Sand ni Ryu upang makawala dito si Mitsuki. Bang! At nang makawala na nga si Mitsuki dito, eh dyan nga'y bigla na nga rin silang pumorma laban dito kay Ryu. Na dito nga ay sinasabi ni Araya na sila Mitsuki at Sarada nga daw ay mag-focus nga lang daw sa pag-atake habang siya na nga daw ang bahala sa mga Iron Sand ni Ryu. Kaya sa bagay din yan eh dito nga sinabi ni Ryu na masyado nga daw kumpiyansa itong sila Araya at siya ay mukhang minamaliit na mga ito. At kaya ang next panel nga dito mga sir eh heto na! Bumitaw na nga at lumikha na nga ng mga pag-atake itong si Ryu, pero agad nga rin nakadepensa itong sila Araya at nagawa agad nitong wasakin ang mga Iron Sand ni Ryu. Bang! Nagkalat nga sa paligid ng mga Iron Sand nito na parang mga plastic lang na pinasabog. Pero dahil nga mabilis din kumikilos ang mga Iron Sand ni Ryu, eh kaya sa bagay din yan ay naalarma nga o natunugan agad dito ni Yodo na may isang atake nga napapunta na sa kanila. At mula nga sa kanilang kaliwa ay ayan na nga paparating na. Pero agad nga din itong nawasak ni Araya gamit ang kanyang sandata. Bang! Wasak na naman ang mga buhangin ni Ryu mga pare koy. At syempre kalinsabay din yan eh dito nga makikita natin na pumoporma na nga si Sarada upang lumikha ng kanyang Katon Jutsu. Ayan na!
Bang! Great Fireball Technique! Pero walang kwenta pa rin yan guys dahil nga madali lang ito nasalag ni Ryu gamit din ang kanyang mga iron sand na ito nga ay pumorma ng pagkakapal-kapal. Pero syempre dahil nga focus nga lang daw sa atake sila Sarada, eh kaya ang kasunod naman na panel dito guys eh heto na. Umatake nga sa likuran ni Ryu itong si Mitsuki gamit ang kanyang mga ahas. At ito nga ay pinampulupot sa katawan ni Ryu. Sage Mode Mitsuki na to mga sir, at pinampulupot ang kanyang mga ahas sa katawan ni Ryu upang hindi nga ito makagalaw. At kaalinsabay nga niyan eh heto, isa pang atake ang pinakawalan dito ni Mitsuki. Bang! Pero sa bagay din yan ay bigla nga naglaho dito si Ryu na naging buhangin at sumabog. Na ang bagay nga yan ay kinagulat dito ni Mitsuki na kanyang sinabi na nagagawa nga din daw pala ni Ryu na maging buhangin na sumasabog at parang maging alikabok sa paligid. At kaya sa pangyayaring yan ay dito nga sinabi ni Araya na mag-iingat nga daw sila dahil nga baka makontrol na naman daw sila ni Ryu. At kaya sa muling paghahanda ay dito nga nagsalita uli si Yodo at sila ay sinenyasan nito na kung saan banda nga daw nagtatago si Ryu. At nang maituro na nga ni Yodo ang direksyon ni Ryu na kung saan ito nagtatago, eh dito nga bigla na nga pumorma si Araya at ang sandata nga nito ay biglang tinapat sa mga nagkakalat na buhangin sa paligid at ito ay biglang nag-release ng isang technique o jutsu na tinatawag ngang Lodestone Sand Sealing Blade. At kaya sa bagay din yan ay ang next panel dito guys ay heto na. Bigla ngang lumitaw o lumabas dito si Ryu sa ere. At ito nga ay nagtataka na papaano nga daw nangyari ang bagay na yon na nagagawa nga daw kasi ni Araya na ipunin ang mga nagkalat na buhangin sa paligid. Kaya ayun guys, nagmukhang biglang lumitaw itong si Ryu sa ere. Ginagather pala o iniipon pala ng espada ni Araya yung mga buhangin na nagkalat. Kaya ang nangyari ay muling nabuo si Ryu. At syempre nang muli na nga mabuo si Ryu dito ay bigla nga rin gumawa ng pag-atake dito si Mitsuki. At mula nga dyan ay ayan na nga mga ahas nito. Bang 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 bang. Kaya sa bagay nga yan ay nangarantoy nga dito si Ryu mga pare. Napasigaw nga ito sa sakit ng mga atake ng ahas ni Mitsuki. Ah, tama na. <laughs> Anyway, ang kasunod nga na panel dito mga sir ay ito ngang si Sarada na nag-activate na ng kanyang Sharingan at gumamit na nga rin ito ng kanyang Chidori. At mula nga dyan eh heto na nga. Bang! Tinamaan nga ng napakalupit na Chidori itong si Ryu mga pare. Dahil nga dyan ay nagkalasog-lasog na naman itong si Ryu at nagkalat ang buhangin sa paligid. Pero dahil nga expected na rin nila na magiging ganun uli ang mangyayari, eh ang ginawa nga uli dito ni Araya ay pinagtipon-tipon ng mga buhangin na nagkalat sa paligid at iipunin uli ito upang mabuo na naman si Ryu. Kaya mukhang walang kawala dito si Ryu mga pare at mabubugbog at mabubugbog nila ito. Sumisigaw na sa sakit par. At syempre kalinsabay nga ng bakbakan na yan, eh lumipat nga ang panel dito kali Konohamaru at Matsuri. Na dito ngay makita natin na galit na galit nga itong si Matsuri na kanyang sinasabi na gusto lang naman daw niya na tawagin si Konohamaru sa kanyang pangalan, kaya ano naman daw ang mali dito. Nasagot naman dito ni Konohamaru na ilang beses na nga daw niyang sinabi na hindi nga daw niya gusto ang babaeng yon, kaya bakit hindi nga daw maintindihan nitong ni Matsuri. Nasagot naman dito ni Matsuri na bakit nga daw hinahayaan ni Konohamaru na tawagin siya ng babaeng yon sa kanyang pangalan, na ang bagay na yon ay hindi nga daw patas para dito kay Matsuri. Kaya wag na nga daw magdahilan pa itong si Konohamaru dahil kung ayaw nga daw ni Matsuri Ang isang bagay ay ayaw nga daw talaga niya. Kaya para maging patas nga daw ay hayaan nga daw siya ni Konohamaru na tawagin siya sa kahit anong gusto niyang itawag. Nasagot naman sa kanya dito ni Konohamaru na ito nga daw si Matsuri ang selfish o makasarili. Lalo't sa simpleng pangalan nga lang daw ay nagiging obsessed pa ito. At kaya sa bagay na yan na sinabi ni Konohamaru kay Matsuri, eh dito nga guys makikita natin na pinupulupot na nga ni Matsuri na kanyang buhok itong si Konohamaru. Men, pinupuluputan at iniipit na siya. At kaya ang next panel dito mga sir, eh makikita natin dito si Ada na pinapanood nga ang nangyayaring sitwasyon dito ni Konohamaru. Nasa kabilang banda naman ay nandito nga sila Kashin Koji at Boruto na dito nga tinanong ni Kashin Koji si Ada na ano na nga ba daw ang nangyari. Sagot naman ni Ada na nasa panganib nga daw si Konohamaru dahil nga nabwisit neto o naggalit neto si Matsuri. Nakalin sabay naman yan ay kamusta naman daw ang lagay nila Sarada laban kay Ryu. Nasagot naman dito ni Ada na maayos naman daw ang pakikipaglaban nila dito pero hindi pa nga daw niya masabi kung ano ang kakalabasan ng bakbakan. At kaya nga dahil nasa alanganin sitwasyon talaga si Konohamaru dito, eh sa bagay din yan ay gusto na nga bumak up dito ni Konohamaru para tulungan ang kanyang guro. Pero bigla naman siyang sinabihan dito ni Kashin Koji na hindi pa nga daw oras para umalis si Boruto, kaya wag nga daw ito magmadali. So matapos nga ang mga eksenang yan ay lumipat nga ang panel dito kila Jura, Hidari at Mamushi. Na dito ngayon sinasabi ni Jura na sa sarili niyang opinyon na ang buhay nga daw ay nabigay o nabuo upang sundin ang nilalaman ng loob nito upang mapagpatuloy nga daw ang hinahangad sa pag-unlad. Na sa bagay ay ganun naman daw kasi ang nature ng isang individual na ang isang tao nga daw inauugnay sa isang limitadong paggawa ng bagay at yun nga daw ang tinatawag na kadahilanan na magawang makapag-isip at makapagdesisyon ayon sa pasya ng pagkatao. Pero ang masakit na side effect naman daw ng katalinuhan ay maaari nga magresulta ng pagkasira ng isang bagay. Unlike naman daw sa mga divine trees na nagagawang maging totoo sa sarili base sa instinct na kanilang pagkatao. So yun na mga pare ko yun, no? Ang lalalim ng mga kataga dito ni Jura. Anyways, sabat naman dito ni Mamushi na nakakaawa nga daw ang mga tao dahil mukhang walang-wala nga daw ang mga ito kumpara sa kanila. Pero idinagdag pa nga dito ni Jura ng isa pang problema na pagiging matalino ng isang tao na mukhang magdadala pa nga daw ng matinding kapanganiban sa kanilang mga Shinju, at ito nga ang tinatawag nila na pagmamahal o love. Yes guys, isa pa nga daw sa magiging risk sa kanilang mga Shinju is yung love o pagmamahal ng isang tao. Kaya nga speaking of love, eh ang next panel nga dito guys ay heto na. Dahil nga din sa pagmamahal, eh nandito na nga ang resulta kay Matsuri at Konohamaru. Sir, ipit na ipit na si Konohamaru dito kay Matsuri. Nandito nga sinasabi ni Matsuri na napupuno nga daw ng katanungan o pagdududa ang kanyang isip, kaya nga daw siya nababaliw ngayon. Bakit nga daw siya nakakaramdam ng ganitong feeling at siya ay nasasaktan, nababaliw at nagagalit? Men, maoy na si Matsuri dito. Kaya sa bagay din yan ay sinabi dito ni Konohamaru na kumalma nga lang daw itong si Matsuri. Nasagot naman ni Matsuri na yun na nga daw ang gagawin niya. Dahil nga pag kinain na nga daw ni Matsuri itong si Konohamaru, eh hindi na nga daw niya mararamdaman yung mga feelings na to at paniguradong siya ay kakalma na. Patay ka ngayon boy. <laughs> Anong gagawin mo? Anyways, matapos nga ipakita ang mga pangyayaring yan, ay lumipat nga o bumalik nga ang eksena dito kila Jura na kanyang sinasabi na yung Inoshika Cho Trio ay accomplished shinobi na nga daw. Pero sa kabilang banda na pinaprioritize nga daw nila ang safety ni Himawari kaysa sa kanilang mga teammate. Na yun nga daw ang nakakagulat na aware nga ba daw sila sa mga bagay na yun?
Na kung gaano nga daw katulongges ang mga desisyon na yon, nasa isang partikular pa nga daw na mapahamak si Inojin Yamanaka at nang ito ay mamatay, na ang bagay nga daw kasing yun na nagdala sa kanya sa kapahamakan ay isang katulonggisan nga din daw. At ang bagay na yon ay nag-uumpisa nga daw kasi sa isang pagmamahal o love. Kaya nga nang marinig nila Hidari at Mamushi yung mga sinasabi ni Jura, eh dito nga natanong ni Hidari na ano nga ba daw yung pagmamahal na yan o love? Isa nga ba daw yung disease o sakit? Na ang sagot naman sa kanya dito ni Jura na ang kahulugan nga daw ng bagay na yon ay marami nga din daw ibig sabihin sa mga libro. At ito ay mukhang imposible nga din daw na mailathala at sa pinakamaliit na katotohanan na maaari nga daw talaga ito na magresulta ng pinakamalaking problema sa anyo ng isang buhay na maaaring hindi makaligtaan. Kaya kung naririnig nga daw nila ang sigaw ng kanilang mga instinct, eh warning na nga daw yon para maintindihan nila ang mga bagay-bagay na mapanganib nga daw ang epekto ng pagmamahal. At kaya kapag naranasan na daw nila ang bagay na yon, eh labanan nga daw nila o i-overcome yung pakiramdam na yon. So yun na mga pare ko yun, no? Ang lalalim talaga ng mga kataga dito ni Jura. But anyways, matapos nga ang usapan na yan, eh bumalik nga ang eksena dito kila Sarada, Mitsuki, Yodo at Araya. At namagawa nga uli ni Araya na maipon-ipon ng mga nagkalat na buhangin upang muling mabuo si Ryu. Eh diyan nga rin guys makikita natin na bigla ngang naglabas ng mga claw grimes itong si Ryu sa ere. Eh agad nga rin lumikha ng mga pag-atake sila Sarada at Mitsuki. Pero hindi pa nga rin naging sapat yung mga pag-atakeng ginawa nila Sarada at Mitsuki dito mga pare koy. Dahil nga sobrang dami o napakadami talagang claw grimes na pinakawalan dito ni Ryu. At sa dami nga ng claw grimes na to, eh dito nga makita natin na yung ibang claw grimes ay papunta na nga kay Yodo. At ito nga ay kakagatin na mga sir. Ayan na! Yari ka sa likod mo te! Pero agad-agad nga rin to the rescue itong si Araya at biglang kinana ang isang claw grime dito na muntik nang makakagat kay Yodo. Bang! At nang magawa nga mahiwa ni Araya ang claw grime na ito, eh ang malaking problema naman dito guys na biglang sumalubong, eh ayan na! Boom! Sobrang daming claw grimes na naman na nagdatingan kasama dito si Ryu. At sila ay kakanain na nga ng mga ito. Yari kayo ngayon sir. At ang masama pa dito mga pare koy, nang kanain nga ni Araya itong isang claw grime, eh ang nangyari sa sandata ni Araya dito ay na-stuck doon sa katawan ng claw grime. Hindi niya tuloy mahugot yung sandata niya, kaya ang nangyari nagawa itong kunin ni Ryu sa pamamagitan ng pag-teleport ng claw grime na pinaghiwaan ni Araya. Kaya awitay mga pare koy, nakuha ang blade o sandata ni Araya na siyang makakapigil lamang sa Iron Sun ni Ryu. Kaya ang next panel dito ay sinasabi nga ni Ryu na ano na nga daw ang gagawin nila Araya dahil nga wala na silang depensa laban sa Iron Sun nito. Malaking problema yan par, yari. At speaking of problem, dagdag pa natin yung nangyari dito kay Konohamaru sa next panel, nalalamunin na nga siya dito ni Matsuri, na sinasabi nga dito ni Matsuri na oras na nga daw para sila ay maging isa ni Konohamaru. Yari par, yari tayo dito. So ayan nga guys ang last panel o last page dito para sa chapter nineteen ng Boruto two Blue Vortex. Nalagay na naman sila sa alanganin mga pare. Kaya ano nang gagawin nila dito para sa next chapter mga boy?
Pero sana naman no na tumugma yung theory natin sa nakaraan. Sana naman na tumugma na o sumapul na yung theory natin nakaraan na dito na nga isasamon ni Konohamaru ang kanyang summoning monkey na si Monkey Prince Enra para ipampalag na nga dito kay Matsuri, lalo't siya ang nalagay sa pinakaalanganing sitwasyon. Well, abangan natin sa next chapter guys kung gagawin na nga na ng author yon na gamitin na ni Konohamaru ang Monkey Prince Enra niya para ilaban dito ng bakbakan kay Matsuri. At syempre sa case nila Araya, Yodo, Mitsuki at Sarada, dahil nga nasa alanganin na din sila, eh ano na nga bang sunod na mangyayari upang magawa nila makaligtas laban dito? So abangan natin sa next chapter guys. Maraming salamat. See you in the next chapter. Sana nag-enjoy kayo sa video natin ito. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.